So guys, mga katoyong, nandito na naman tayo sa disaster, sa duty. Kasi kita nyo to, may nabagsak ang bahay. Ayun o. Ang laki ng puno na to. So kailangan namin i-operate ulit para mabawasan kasi yung bahay na daganan. Para mabawasan to, hindi na gumiba. So update namin kayo sa mangyayari.
At ayan, inuumpisa na namin dyan mga katoyong siyempre. Bilang M D R R M O, Team U S A R, siyempre ang mga hazard dapat bawasan namin. Gaya ng mga bumabagsak na puno katulad nito. Malaki itong puno na to na bumagsak sa bahay, kasagsagan ng ulan kahapon. So nagpunta sa amin yung may-ari kasi yung bahay nila tabingi. Pinuputol na na ni Sir Shelby yung mga sanga dyan. So simula kami sa dulo hanggang papunta dun sa katawan. So kailangan namin maalis yung puno na yan kasi nakakadagan niya sa bahay kung makikita nyo mga katoyong. Ayan o, ang laki ng puno na yan. So dyan pa lang bilang disaster, bawasan natin yung mga panganib. Siyempre tayo mga M D R R M O, na obligasyon natin na ang mga hazard ay ating tutugunan. Katulad nito, bumagsak yung punong malaki, kasandal sa bahay yan. So kung makikita nyo yan sa tunay, sa personal, eh yan eh nakasandal na sa bahay at tagilid na yung bahay niyan. So ayan Sir Mark, palitan naman kami ng chainsaw niyan. So kinakat na namin yung mga nakatukod sa bubong para mabawas-bawasan. Makikita niya mga katoyong yan, oh. Ayan. Itong team naman na to ay sila Sir Aga naman to. Second shift na to. Sila Sir Aga naman nagtapos. So binawasan din nila yung mga dulo. Ganyan kasi dapat ang una. Pag nagputol ka ng puno, hindi pwede sa katawan. Kaya yung mga picture na yan, yan yung mga action namin bilang M D R M O at Team U S A R.